Okay, we'll use this mic na lang po muna.
Okay. Ginawa yung CINESILIP Film Festival dahil we wanted new directors para sa platforms ng Viva. And of course, para mabigyan ng chance yung mga new directors. Actually, yung qualification, yung call for entries namin last year, yung hindi pa nakakagawa ng pelikula with us. So yung kasi yung iba dito nakagawa na sila BC, I think, and Gian and Rod nakagawa na sa ibang festival. But sa amin, bago po sila, so qualify din po sila. So parang showcase po for new directors yung festival na to. And then of course, also to expand yung ano namin, yung content namin na ginagawa namin for the platforms of Viva. Yun po. At of course, yung mga Viva artists mabigyan ng iba-ibang pelikula na kakaiba din sa usual na ginagawa nila.
And then, sir, I understand na sa Ayala Malls lang to exclusive na ipapalabas, ano?
Yes, for the period on October 22 to 28, so mga apat na cinemas ng Ayalas, yung Trinoma, Market Market, Manila Bay, at saka Circuit Makati yung magpapalabas ng mga festival movies.
Wala po sa Ayala Malls sa like Cebu or oo.
Wala pa. Kasi selected Ayala Cinemas within Metro Manila muna.
Metro Manila lang siya. And then last question, sir. Sir, tell us about yung ticket prices for this festival.
I think yung ticket prices, I think Silay could, Lay, are you there? I think 275 pesos lang yata. Yes.
Regular price lang ang mangyari.
Yung discounted na 275 kasi usually 300 plus yung Ayala Malls.
Congratulations po. Maraming salamat.
Thank you.
Thank you. Tsaka syempre may senior discount din po yun, di
Of
Yes.
ba? Oh, ayan, oo.
course, lahat may discount yan.
<laughs>
Actually, iniisip din namin magkaroon ng festival pass pero kakausapin pa namin yung Ayala Cinemas.
Alright. Sana may festival pass, di ba? Of course, malalaman natin ang updates sa social media pages ng CINESILIP Film Festival. Alright, moving on to Aster Amoyo from TikTok, People's Journal at Pilipino Star Ngayon.
Bukod kay Ronald, I'd like muna to direct my common question sa lahat ng mga competing directors. No, how does it feel? I mean, is this the very first time na nakasama kayo sa festival like this? I'm sorry, no, kasi hindi pa kami masyado familiar sa inyong lahat. And can you tell us a little background about yourselves?
Alright, simulan natin. Okay.
Hello po, I'm Alpha Habon. I'm more known as a writer with comedy movies. So this is my second film. My latest project was Kontrabida Academy. I'm the story and concept creator for that.
Ako po si BC. Last year, finalist po ako ng Cinemalaya. So yung film ko is yung Gulay Lang Manong. So yun, we won Audience Choice Award last year. Ayun.
Hello po, ako po si Pongs. Wala pa po akong <laughs> first film. So first film ko to at first festival. Pero nasa industry na ako since 2016 as script supervisor and assistant director for Direk Jason, Direk Carlo, Direk Dolly, Direk Easy. Yun po. Ayun.
Hello, ako po si Redina. Ako po ang filmmaker ng, yung unang feature ko ay yung Mamoy na Mother 2 na nag-debut sa Cinema One Originals. 2018, doon po nanalo si Iyah Mina bilang Best Actress. Ako din po ang creator ng Drag Den. And other than filmmaking, I am the national convener of Pride PH, yung organizers behind Love Laban, the annual Pride Festival. Ayun.
Hello po. Ako po si Nico Baldoza. And this is my debut film po. Pero long time assistant director na po ako and I also write din po for TV and some other stuff. So, first film ko po to. Yeah.
Hi, I'm Gian. This is my third film technically. Similar to BC, the year before BC, Tether ako sa Cinemalaya, and then my second feature was a documentary. So, ayun. Pero gusto ko lang din briefly ma-acknowledge yung cast ko kasi, yun nga, first time working with Viva and sobrang galing ng in-offer ni Mika tsaka ni Aiko and Christy and Gold. So, it was really a happy experience for us.
Hello po, ako po si Rans Añonuevo Carino. So, kilala ako sa name na Bunso. So, matagal na ako sa industry pero ito yung first time ko na magde-direct ng featured film. So, maraming maraming salamat syempre sa writer namin. At nakagawa ako ng film pero short film po to. Ito yung Benny na nagkaroon ng award sa international and local. So, ayun po. Maraming salamat po.
Thank you. Thank you. Of course, looking forward to all of you, no, making more and more movies sa industriya natin, lalo na sa Viva. This time naman sa ating festival director head, Ronald, paano ito nabuo? Paano nabuo ang CINESILIP at paano nyo sinala itong pitong entries?
Last October, I think anniversary yata yun. So mayroon kaming announcement sa VMX conference dito sa Cafe Viva. So we call ng entries. Around more than 105 entries yung nag-submit na script. Nananawagan kami doon sa mga bagong directors na hindi pa nakagawa sa amin. And then, nagbuo ako ng internal selection committee composed ng mga writers and producers within the Viva Group. We were like around eight sa ano, selection committee. At 3 buwan namin binasa lahat at pinag ano, discuss at deliberate kung sino yung makakasali. And yung final deliberation na present namin kay Boss Vic. So, ayun, kasali si Boss Vic sa pagpili din. And then, in-announce namin yung finalist last March. And then, yun na, sila nga yung naging finalist na ng festival na to. And then, nabago namin yung pangalan para at least maging ano, inclusive at hindi lang yung mga iisang pelikula yung mga pwedeng gawin namin on the future ng festival.
Follow up lang, Ronald, kasi magkakaroon kayo ng awards night, remember, di ba, sa October 27. Ano pa, bukod sa trophy, of course, may mga best actors, best director, best actress, supporting, and what have you. Ano pang ibang prizes na pwedeng na ibibigay nyo sa mga mananalo?
Nga pala, sa awards night on October 27, dito rin sa venue na to, yung best film, magkakaroon kami ng first prize, second prize, and third prize. May cash prize din po yun. And then, of course, yung from yung mga categories ng acting, technical, at saka audience prize, magkakaroon din po dun sa awards night.
Wow! Lastly, siguro sa magko-cross over lang ako sa members of the cast ng pitong entries. Anong pakiramdam nyo na this time you are part of the festival and most of you, I think, sa inyo makukuha yung best actress, best actor, best supporting actor, best supporting actress. So, anong pakiramdam? Kasi I think most of you, this is your first time mapasama sa isang festival.
Yes. Okay. Can we give a microphone to our cast? Yes.
Ala, nakita ako. Ay, sorry. Ayan. Ato, sorry, hindi pala ako kita. Ayan. <laughs> Ayan. Excited. Halo-halo po yung pakiramdam and ayun. Di ko ata first time may isa akong international film. Pero dito, syempre, kasama natin din yung mga kapwa artist natin. Lalo-lalo na mostly Viva, I think. So, excited and kinakabahan din na na-challenge. Ganyan.
Hello. <laughs> Ayun, syempre, pagiging parte pa lang ng isang film festival, it's an honor already for me. Kasi it's my first time. Ayun, and grateful ako kasi naging magaan katrabaho yung aming director, si Direk Gian, and of course the cast. Napakagaling, Gold Aceron, Christy Imperial, of course, Aiko. And ayan, very surreal, but yeah, looking forward sa ating awards night. Go!
Ayan, so it was an honor kasi halos lahat kami first time namin sumali. So, thankful kami. So, thank you so much.
Malikot na ako, malikot na talaga. Ayan, syempre, lahat tayo, halos lahat first time natin. Kasi ito yung pinakaunang film festival ng Viva, di ba? So, sa akin naman, nakita ko po lahat ng mga trailer. Talagang kinakabahan talaga ako kung makukuha ba kami, magbe-best picture po ba kami. Ayun, I might not be the best actress, pero ginawa ko po lahat. Binuhos ko lahat ng kaya ko, lalo na yung, ewan ko lang kung alam niyo, pero ito po yung prod na sobrang nahirapan po talaga sa lahat, pero tinawid namin lahat dahil po sa teamwork. Ayan.
Heto na. Hi po, this is Karen Lopez. Gusto ko lang po magpasalamat kasi nakasama ko sa film na to kahit sobrang baguhan lang talaga ako sa VivaMax. New breed po. <laughs> Tapos, kahit hindi po ako yung maging best actress, kahit best telegenic na lang talaga. <laughs> Yun lang po. So, sobrang thank you po. Sana mapanood niyo po yung sa lahat po ng mga film fest namin. Ito po yung ano, yung first ano ko talaga. Actually sa VMX, ano, pang-apat ko na to. Ito yung pinaka first film ko sa ano, sa festival. Kaya sobrang thank you po na nakasama ko sa ano na to, sa film na to.
So, yun nga, sinabi na, minention na rin ni Bernice Kai and ni Karen yung mga sasabihin ko sana, pero like, I consider kasi every work, every project is a blessing. So, I'm really thankful na nakasama ko sa project ni Direk Rans, Direk Bunso, and sa story ni Sir Blue. So, alam mo yun, for me, kahit hindi kami manalo, natutuwa ako kasi kahit papaano ma-share natin yung creativity mo as a writer, Sir Blue. Kasi reading the script pa lang, sabi ko nga, thankful ako na kinonsider niyo ako bilang lead actor dito sa Babae sa Butas. It's really an honor. Yun. So, thankful ako sa lahat. Alam niyo naman yun, sa mga pinagdaanan natin and sa mga nangyari sa taping, lahat yun. Thank you so much sa tiwala. Yun lang. And sana matuwa rin kayo sa story ng Babae sa Butas despite of us, kahit hindi po kami manalo ng Best Picture, sana manalo. Pero kung hindi man, at least we're happy to share yung story and yung creativity ni Sir Blue. Thank you.
Hello po. Ay.